Ayan. Good day, good day, good day mga ka-blessing. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo? Kamusta, kamusta, kamusta ang lahat? Hmm. Tinatry ko lang yung mga pindutan dito sa ating uh, <laughs> V eight na um, ano bang tawag dito? <laughs> Basta <laughs> interface ba tawag dito? Ayan. <clears throat> O yan, kamusta ang lahat? Kamusta, kamusta, kamusta? Palakpakan naman daw dyan. Anyways, oh, mga ka-blessing, meron kasi ako nakitang isang uh, post ni Mayor Vico Sotto. Yan, makikita natin yan sa kanyang Facebook account. I'm not sure kung account ito or Facebook page. Pero yun nga, ito ay patungkol dun sa mga top uh, fifteen na contractor na ng D P W H. Okay? Top fifteen contractors for flood control projects uh, specifically. Okay? So, yeah. Nakita natin ito kanina. May nag-share kasi nung post na to. So, um, sa akin lang, siguro kailangan nating pag-usapan, kailangan nating uh, uh, siguro basahin ko mamaya yung post ni Mayor Vico Sotto at kung mga, sa mga uh, hindi pa nakakakilala ng uh, kay, kay Mayor Vico, siya ay mayor ng Pasig, okay, and kami ay tumira sa Pasig actually. Ang uh, after ko gumraduate ng high school ay uh, sa Pasig na kami, uh, Pasig na ako tumira. So, uh, more than twenty years, so sa Pasig ako tumira, okay. Si Eusebio ang mayor noon and then napalitan nga ni Mayor Vico Sotto. Yan. So, uh, itong uh, mayor na to ay uh, uh, deserve ng syempre palakpakan. <laughs> Oh, uh, magaling ito. Magaling ito si Mayor Vico. Siya ay anak ni Vic Sotto at ni uh, Miss uh, Connie, Re- Connie Reyes. Yan. Bisaya tayo ah. <laughs> <laughs> Ayan.
Oh no!
So anak siya ni Vic Sotto at ni Connie Reyes. Okay? And uh, ang pagkakaalam ko ay syempre maayos ito uh, pinalaki ng kanyang mga magulang. Uh, basically alam ko kay na, na kay Miss Connie Reyes siya nakatira. So yeah. Isang uh, Christian family. Yan, pinalaki siya sa isang Christian family. Okay, so um, si Mayor Vico ay maraming ginawang changes sa Pasig, maraming uh, magagandang uh, pagbabago, maraming magagandang uh, uh, tawag dito, marami siyang magagandang um, inayos sa Pasig, syempre. Liban dun sa ilang mga constructions, liban sa mga ilang uh, policy changes. Pero iyon ay lahat ay patungkol sa ikabubuti ng Pasig. That is why siya nga ay nagtitrending, di ba? Dahil uh, sabi lately ay uh, maraming savings ng Pasig, di ba? Dahil nga sa wala ng korupsyon, okay? Kaya maraming galit sa kanya. Ayan, syempre kailangan ng palakpak dyan dahil uh, magaling si Mayor Vico. At uh, lately naging trending din siya dahil nga parang maraming nagsasabi na siya ang uh, isa sa mga uh, dapat na maging, uh, sabi nila, presidente nga ng Pilipinas. Pero bata pa siya, alam ko hindi pa yata pwede. Pero ang sa akin lang naman, pansin ko lang din na yung mga nagpupush nito na siya ay magpresidente ay connected sa, alam mo na yon, sa mga dilawan, di ba? Alam mo na yung ating ating bansa ay uh, divided sa iba-ibang uh, uh, supporter, okay? Iba-ibang supporter ng bawat kandidato. Meron mga D D S, mga supporter ng Duterte, meron mga dilawan, di ba? Yung supporter naman ng mga Liberal Party, Aquino, tapos meron naman mga pula na tinatawag nila, yung um, kay B B M naman, di ba? So, uh, yun. <clears throat> Ang sa akin lang, uh, wala namang problema ano, na si Vico ay maaaring i-groom, i-groom sa pagiging uh, mas mataas na opisyal pagdating ng panahon. Pero naniniwala ako na mas mabuti kung si Vico ay uh, hindi didikit, di ba, sa kahit anong political party. Maaaring member siya pero he could decide na maging independent kasi napakahirap eh kapag ikaw ay nakadikit sa isang political party. Eh talagang makokontrol ka. Kahit anong gawin mo, talagang pipilitin kang kontrolin ng party mo. Di ba? Na i-push yung kanilang agenda para sa ating bansa.
Oh no!
Ayan. So, yun ang medyo mahirap. Kasi once na uh, dumikit na sa isang political party ang isang kandidato, naalala ko yan si Miss Leni Robredo dahil siya ay taga Bicol. So, kababayan ko siya, Bicolana. Pero yun nga, siya ay dumikit sa Liberal Party o sa Kakampink o sa Dilawan. Ayun, di ba? So, hindi siya nanalo. Pero naniniwala ako kasi ang, ang Bicolan, ang Bicol kasi kayang-kaya magpanalo ng kandidato. Sa hindi nyo po alam, sa, sa, sa maaaring hindi kayo uh, familiar, pero ang daming Bicolanong naging senador. Roco, Raul, Raul Roco, di ba? Chiz Escudero, Sorsogon, Trillanes, De Lima, Bicolano po yan, di ba? Tapos, um, sino pa nga ba? Yan, Leni Robredo, naging vice president pa, di ba? So kaya kung iisipin. Kaso lang talagang kapag dumikit ka sa isang political party, wala eh, masisira talaga.
<clears throat> Lalo kapag ang nadikitan mo pa ay uh, alam mo na, inaayawan ng mga tao.
Oh no!
So, hindi ka naman nagbi-play safe, pero dapat manindigan ka sa sarili mong, yung, yung sarili mo ba na, na, na paninindigan, diba? Paglaban mo yung para talaga sa Filipino, hindi para doon sa political party mo, diba? Para hindi ka makontrol, hindi ka yung para maging puppet ng, ng, ng political party mo, okay? So, yun. Yun na nga, nag-post si uh, Mayor Vico lately. Basahin natin yung kanyang post. Makikita niyo yan sa screen natin. Ayan, ito ay pinost ni uh, Vico Sotto fifteen hours ago. Sabi niya, Dear Pasigueños, this morning, B, uh, P B B M presented top the top fifteen D P W H contractor for flood control projects.
Oh no!
Ayan. <clears throat> Ayan. So you may have noticed that Alpha and Omega is top two and Saint Timothy is top three. These companies, along with others, including Saint Gerard, are all owned and controlled by the Discayas.
Oh no!
Ayan, so kung hindi nyo rin po alam, alam ko itong mga Discayas na to ay ito yung huling nakalaban ni Mayor Vico noong nakaraang eleksyon sa pagiging mayor sa Pasig. Ayan. So sabi niya, ngayon unti-unti nang nalalaman ng taong bayan ang katotohanan.
Oh no!
Ayan. As the president told them during the SONA, mahiya naman kayo.
Oh no!
Ayan. Ano nga ba ang kalakaran dito? Sabi ni Mayor Vico, while it is often uh, difficult to pinpoint specific people, all of us in government know that this is true.
Oh no!
Ayan. Mga kapitan at politikong kasama rin naman nila ang unang nagkukwento sa akin kung paano ang ginagawa nila.
Oh no!
Ayan, grabe no? So, ito po ay realidad. Ito ay katotohanan sa bansang Pilipinas. Mayaman ng Pilipinas, sa totoo lang. Mayaman ng Pilipinas. Pero wala eh. Talagang ang laki ng napupunta sa korupsyon. Mga ka-blessing. So, yun ang nakakalungkot.
Oh no!
Ano nga ba yung six stages of corruption? Yan, diniscuss pa to ni Mayor Vico dito sa kanyang post. Makikita natin dyan yung six stages of corruption. Number one, procurement or bidding pa lang maaari, maaaring may anomalya na o collusion na. Okay.
So sa procurement pa lang o sa bidding, may anomalya na. Actually, minsan palagay ko, uh, sa, pro-, sa, sa, sa bidding pa lang eh, alam na kung sino yung mananalo, <laughs> di ba? Sabi nila, eh, karamihan sinasabi sa bidding pa lang daw eh, alam na kung sino pananalunin. Okay, number two, sa, sa project implementation mismo, sabi ni Mayor Vico, maaring substandard o gaya ng sabi ng Pangulo mismo nung Suna, ay Sona, nabibisaya tayo, yung iba, <laughs> yung iba ay guni-guni lang.
Oh no!
Okay, sa project implementation mismo, maaring substandard o gaya ng sabi ng Pangulo mismo ng Sona, yung iba ay guni-guni lang. So, sinabi ni Presidente mismo na yung mga projects nga raw ng flood control, nung tinignan niya ay yung iba ay guni-guni lang, yung iba hindi pa tapos. Pero yung pagkakasabi niya actually, ano yun eh, medyo malamya. Alam mo yon?
Oh no!
Parang yung hindi ka matatakot doon sa pagkakasabi niya na mahiya naman kayo. Alam mo kung ako, kung ako, I mean, di ba, kung ako yung presidente, talagang hindi ganun eh. Talagang magagalit ka. Magagalit ka sa totoo lang sa sitwasyon ng Pilipinas ngayon.
Oh no!
Hindi maganda eh, di ba? <clears throat> May mga nababasa nga akong post, may mga napapanood akong video na yung sinasabihan, yung, alam ko si, si Ted Failon eh, yung saka yung na-discuss na yung mga kausap daw ay nandun lang din sa harap at nasa likod, di ba? Sino yung nasa likod niya? <laughs> Sino nasa likod niya? Si uh, Martin Romualdez saka si Chiz Escudero. Saka yung mga nasa harap ay yung mga congressman. Ayan. So, sa project implementation mismo, maaaring substandard gaya ng sabi ng Pangulo. Okay. At guni-guni lang yung iba. Number three, may mga S O P o porsyento na di umano'y umaabot sa mahigit kalahati ng project cost. Ayan. Mayor Magalong and Senator Lacson have both talked about this recently. Recently. Okay? So, ito ay uh, kinote niya si Mayor Magalong at Senator Lacson na nagsasabi, nag-expose din na ang talagang ano yun, marami talagang uh, nangyayari yung S O P na tinatawag. Ibig sabihin, yung automatic, kung sino yung contractor, uh, sino yung mga nagbigay ng project sa kanila, diba? Automatic may S O P. Number four, may corruption na sa mga proyekto. May, may corruption na mga <clears throat> sa proyekto, hindi pa nagbabayad ng tamang buwis sa B I R. Ibig sabihin, may corruption na sa mga proyekto, hindi pa nagbabayad ng tamang buwis sa B I R. Number five, kulang din ang binabayaran nilang business taxes sa L G U. Ayan.
Oh no!
Yung isang kumpanya, top contractor, pero nagdeklara sa L G U ng zero gross revenue. Grabe, di ba?
Oh no!
Grabe.
Isipin mo, top contractor pero walang kita. <laughs> Grabe, no? Ayan. Ayan. Pang-anim, pag master na ang one to five, ayan, pag master na daw yung steps na one to five, papasok na rin sa politika.
Oh no!
Yan. Totoo po yan. Karamihan actually, uh, sa Bicol ay uh, ang daming tumatakbo, lalo sa pagka-congressman ng mga kontratista, contractor, may mga may-ari ng construction company. Pero syempre binibitawan nila yon, di ba? Pero sa kanila pa rin, di ba? Basically sa kanila pa rin.
Oh no!
So pag na-master na daw yung one to five, papasok na rin sa politika. Yung one percent ng nakaw ibibigay sa tao bilang tulong para magmukha silang mabait.
Oh no!
Ayan. Buti na lang, uh, puro talo kandidato ng taga-Pasig, pati sa party list. Ah, okay, <laughs> sabi ni Mayor Vico yan. Ah, buti na lang daw talo lahat ng mga kandidato na uh, taga-Pasig na mga contractor, pati sa party list. Ayan. Ah, patuloy pa ni Mayor Vico, sabi niya, Pasigueños, it may be difficult and even dangerous, but let but let's do our part in exposing and ending this systematic practice of corruption. Yeah. For the L G U's part, we will send to the President all of the information and red flags that we see. Second, we will continue the cases against these people so that we can collect the millions, if not billions of pesos that they owe the L G U and business taxes.
Oh no!
Ayan. So, hahabulin ng Pasig itong mga to. Sana lang, ano, sana all. Sana all ng uh, mga mayor ay uh, ganito, <clears throat> di ba? Na gumagawa ng aksyon.
Oh no!
Ayan. Makolekta lang natin ang utang nilang business tax sa L G U. May pondo na ang Pasig para ipagawa ang building para sa judiciary at national government agencies nang wala namang binabawasan mula sa ibang programa. <clears throat> Okay, so um, guys, uh, ito yung ba't ko sinabi na si Mayor Vico ay magaling kasi talagang uh, transparent din siya. Although may ilan akong uh, kakilala na nagsasabi na hindi naman daw totoo, ibig sabihin hindi rin magaling kasi parang uh, may corruption pa rin, ano? Ay, hindi sana i-expose din nila. Okay? Dapat i-expose din nila yon, di ba? Um, pero yun nga, um, sana magtuloy-tuloy itong uh, pagiging uh, uh, transparent ni Mayor Vico. Kung siya man ay maupo sa posisyon sa national ay uh, magtuloy-tuloy itong pagiging matapang niya, yung pagiging uh, concern niya sa kaban ng bayan at sa mga taong bayan, di ba? Kasi minsan pag naupo na, di ba? Kakalungkot nga, di ba? Sabi ko nga, eh, palitan na lang ni Mayor Vico ang kanyang apelyido ng Reyes kasi, di ba? Kita naman natin sa Senado kung anong ginagawa ng tito niya, di ba? So minsan nakakasira <laughs> din sa pangalan niya yung mga ganun.
Oh no!
<clears throat> Sana huwag siyang maimpluwensyahan ng ilang mga uh, taong nakapaligid sa kanya na mga politiko, di ba, na mga magpapayo ng mga hindi maganda uh, para sa Pasig at maaaring one day sa kanyang career bilang isang politician.
Oh no!
So dito sa post na to ni Mayor Vico, alam natin talaga na may problema. May malaking problema ang Pilipinas talaga. So sana hindi lang ito maging saed ni uh, President uh, Bongbong Marcos. Hindi lang ito salita. Sabi ko malam niya eh, kung, kung ako yung mga gumagawa ng ganun, hindi ako matatakot eh. Doon sa pagkakasabi niyang mahiya naman kayo. Eh, wala na ang hiya yung mga yan eh.
Oh no!
<laughs> Hindi na nga nahihiya yung mga yan, di ba? Wala na, wala na sa kanila yan. Ibig sabihin talagang matitigas na yung mga balat ng mga buhaya na to. Wala na tayong, wala, wala na. Hindi natatablan ng, ng hiya. Ayan.
Oh no!
Kasi hindi nga madaling mahuli eh. Sabi nga ni Mayor Magalong, hindi siya madaling mahuli. Um, ang punto is that talagang hindi naman naamin to mga to eh. Unless talagang medyo siguro may, ma- may maipit. Uh, kasi ang, ang, ang suggestion ko, ako personally, iniisip ko is that talagang alisan talaga ng, ng, ng kapangyarihan ang mga mangbabatas, mga congressman, mga senador na makialam sa mga project nila, mga project ng D P W H sa mga lugar nila, di ba?
Oh no!
Dapat talagang ano yun, wala silang pakialam doon. Doon nangyayari eh, doon nangyayari ang dayaan eh. Bakit? Ito ay proyekto ni congressman ganito, ito ay proyekto ni sen. Hindi nga, hindi nyo trabaho yun eh, di ba? Ang trabaho nyo, gumawa ng batas, hindi makialam dun sa paano gagawin yung mga tulay, paano gagawin ng mga kalsada.
Oh no!
Diba? Yun ang, yun ang, yun ang, yun ang dapat. Eh, wala eh. Kung talagang seryoso si President Marcos, palagay ko ha, kung talagang seryoso si President Marcos, eh yun ang gagawin. Number one, sabi ko nga, eh, liquidation, alisin na yung liquidation by certification ng mga congressman, ng mga senador. Ibig sabihin, lahat ng pondo na nahahawakan nila, dapat ay i-liquidate nila, itemized liquidation. Kasi nangyayari, pag liquidation by certification, sasabihin lang nila na ang pondo na to, ang one hundred million na to ay ginamit ko sa operation ng aking office. Tapos, di ba?
Oh no!
So, ibig sabihin, safe na sila. Which is hindi, alam mo yun, parang, eh, malay mo kung saan ginamit, di ba?
Oh no!
Kaso lang, yun talaga yun. Yun talaga yung kalakaran ngayon. At sabi pa nga, ay naalala ko yung post dati, kung hindi ako nakamali, ng Dare to Ask na Facebook page, yung post niya ay sabi niya, sabi dun sa post na yun ay uh, considered as, um, anong tawag dito? Hindi confidential eh. May isa pang term na ang budget o ang pondo ng mga congressman at senador ay con- considered as, basta yung isang word ng confidential eh. Naisipin ko yung word.
Oh no!
Basta hindi siya pwedeng imbestigahan, hindi siya pwedeng i-expose, hindi, hindi siya pwedeng ipakita. Di ba? So, may problema.
Oh no!
Doon pa lang may problema na. So, kung ako, kung ako, kung ako sa presidente, talagang aalisin ko yung ganung batas, aalisin ko yung kalakaran. Hindi pwede. Lahat ng pondo ng, ng Pilipinas, lahat ng pera ng gobyerno, dapat lan, dapat yan ay na-audit. Di ba? Na-audit mula sa ka, sa piso, sa pinakamaliit na na sentimo ng pera ng Pilipinas, dapat yan ay na-audit. <clears throat> Diba? Pangalawa, yun nga, uh, maaaring sila ang magsiset ng budget, di ba, for D P W H sa construction o infrastructure, education, maaaring congressman o senador, tas pipirmahan ng presidente, pero wala na sila dapat pakialam sa implementation, di ba? Pangatlo, alisin na yung mga ayu-ayuda na yan.
Oh no!
Dahil uh, isa pa yan eh, isa pa yan sa ginagamit ng mga politiko. Pag namimigay ng mga ayuda na yan, ang lalaki ng mga tarpaulin nila dyan sa mga gilid-gilid kung saan parang pera nila yung pinamimigay, di ba? Hindi naman dapat nila trabaho yan eh. Trabaho dapat ng D P W H yan, di ba?
Oh no!
Yun ang nakakalungkot. Pero yun yung realidad na nangyayari sa bansang Pilipinas. Mga ka-blessing, gusto nating ma-bless siyempre. Gusto nating mapagpala ang bansang Pilipinas. And uh, we have to do something about it. Liban sa pagboto ng maayos na matinong kandidato, wag na tayo magpapauto dun sa mga kandidato na, alam mo yon, kagaya ng mga mambabatas na ipapakita yung mga ginawa nilang tulay.
Oh no!
Tandaan natin, hindi nila dapat trabaho yan. Isa pa, sa totoo lang, isa pa sa mga nakakalungkot sa atin, di ba? Kapag na-ospital, kapag na-ospital, kailangan pumila.
Oh no!
Kailangan kang pumila doon sa mga politiko para manghingi ng tulong, di ba?
Oh no!
Na hindi naman na dapat, hindi dapat dahil ba't ako pipila para humingi ng tulong? E di dapat doon ka na sa hospital diretso, di ba? Ilagay nila yung pondo sa hospital, e di libre na yung gamutan, libre na yung mga gamot, libre na yung, eh, eh, alam mo yun, yung sinasabi nilang, yung sinasabi nilang zero billing, hindi naman yun, ano yun, hindi one hundred percent eh.
Oh no!
Maaaring may, totoo, may zero billing dun nga doon sa mga D O H controlled hospitals. Pero ang point is that dun ka sa ward, magtitiis ka dun sa ward sa siksikan ng mga tao. Hindi ba pwedeng maayos ang serbisyo, ang mga services, mga serbisyo ng gobyerno sa mga hospital natin? Oh, Na kailangan magtiis yung mga, yung mga pasyente doon sa masisikip, sa nagsisiksikan, sa iba-ibang sakit, magkakawaan yung mga tao, di ba? Pwede namang ayusin, pero yung pondo nasaan? Nandun sa mga politiko, nasa mga congressman, nasa mayor, di ba? Imbis na nasa, imbis na nasa D P W, I mean, imbis na nasa D S W D, imbis na nasa, uh, PhilHealth, I, I mean, PhilHealth kasi, di ba, kanyan, parang sa insurance, uh, which is nagbabayad din naman ng mga tao dyan. I mean, yung mga government, like D O H. Ang punto is that ang pera ay dapat nandun sa mga tamang lugar, hindi nasa politiko.
Oh
Di ba?
Oh no!
<clears throat> Ang pera ay dapat nasa mga tamang lugar, hindi sa politiko. Mga congressman at senador, ang inyong trabaho ay gumawa ng batas, hindi gumawa ng tulay, hindi makialam sa budget o sa mga department, government agencies, di ba?
Oh no!
Hindi dapat ganun. Hindi dapat ganun. So, yun, mga kababayan. So, sa binasa, sa binasa natin tungkol dito sa post ni Mayor Vico, in-expose niya yung six stages ng corruption. So, hindi niya ito sasabihin kung ito ay hindi totoo. Totoo to. Kaso lang, sabi nga ni Mayor Magalong, hindi ganun kadali na ma-expose.
Oh no!
Hindi ganun kadali na maimbestigahan. And yet, ang maganda rito ngayon, pinag-uusapan. Di ba?
Oh no!
Ayan, pinag-uusapan siya ngayon. Pero sana, hindi lang ito hanggang pag-uusap. Sana tuloy-tuloy na, alam mo yun, tuloy-tuloy hanggang sa may maparusahan. Medyo ma-, ma-, matinding laban ito. Um, dahil unang-una talagang babalik at babalik ito sa mga politiko sa totoo lang. Kasi ano yun eh, lahat ay, kwan eh, lahat kasi dyan ay damay eh. Diba? Sabihin natin D P W H, tapos meron pang politiko dito. Sabihin na natin halimbawa si congressman, bababa sa mayor, bababa sa mga kapitan. Ayan. Tignan nyo, yung mga project dyan sa inyong mga lugar, sa inyong mga barangay, sino, sinong contractor niyan. Laging kasama dyan si Kap, matik yan.
Bawal yan eh, di ba? Bawal yan, D I L G, yung ganyang sistema na yung kapitan yung isa sa mga nagiging subcon, mayor, vice mayor, kapitan. Kaya talagang ano yun eh, substandard talaga eh, yung mga projects. Kasi nga, paliit na ng paliit na kontrata ni, I mean, ibababa ni D P W H yung project, sabihin na natin one hundred million, matatanggalan ng twenty percent halimbawa dahil kay Kong, <clears throat> matatanggalan ng ten percent dahil kay uh, mayor naman, matatanggalan ng five percent dahil kay vice, matatanggalan ng two something percent halimbawa para kay kapitan naman. O, di ba? Magkano na lang? Pero actually, ang sabi ni Mayor Magalong, mas matindi pa, di ba? Nasa forty percent to fifty or uh, more than that, depende.
Oh no!
So, nakakalungkot, pero ito ay uh, realidad sa ating bansa. So, sabi ko nga ay uh, ang ating panalangin ay pagpalain ng bansang Pilipinas, pero hindi madali dahil uh, dahil nga dito sa mga korupsyon, dahil dito sa mga uh, ganitong mga uh, ginagawa ng ilan nating mga politiko. So, sana maging seryoso yung presidente, pero sabi ko nga sa inyo, kung ako yung gumagawa ng kalokohan na gano'n, sa ganong pananalita, di ako, di ako kakabahan ba? Hindi ako matatakot. Kasi nga malamya. Alam mong walang political will na i-push, walang political will na ungkatin yung mga uh, corruption na nangyayari. Mm, pero again, sabi ko nga, hopefully ay mali ako. Okay? So right now, uh, itong pag-expose ni Mayor Vico ng six steps daw ng uh, uh, six stages ng corruption ay maging warning, di ba? Na unti-unti na silang na-expose. Unti-unti na silang na-expose. At sabi ko nga, sana may maparusahan. Okay, mga ka-blessing, let's continue praying for our nation na maging um, maayos, na maging, alam nyo na, yung mapagpala ang ating bansa. Thank you so much for watching, and God bless you, God bless the Philippines.